Oh, kuya!
Meron, ito na.
Buti may pera si mama.
<laughs> Nagulat ako sa mga order nyo kahapon. Di ko rin alam na may order. <laughs>
Hindi umasa sila sa baon nila. Yung baon nila yung tinitipid nila.
Oo. Binigay nga sa akin kahapon yung bayad niya.
Oo. Sarap magwalis. Ito, kusang nalalaglag. Kaya imbis na walang dumi, nagkakadumi.
Oo nga eh. Ay mo ni. Yeah. Ikaw pala nakarota dito.
Kapag nag-deliver ka dito at walang mga pera itong nataon, oh, Gcash, send na lang. Hindi naman pwedeng alangan naman puro ka-deliver, wala kang pagkain sa school.